Dreng, meron daw ano, yung taga ano, probinsya. Ay mag-ama yun.
Marami kinukwento sa akin na yun, kuya, nalimutan ko na eh.
Hindi mag-ama. Bale, isa lang kanilang anak. Eh, hirap sila sa buhay. Sabi nung anak, "Tatay, Nay, ako muna ay ano, luluwas muna ako ng Maynila. Para ika tayo eh,
Dapat nagsasaing. Meron?
Para ika tayo makaahon sa hirap." Ay di, ginawa nung anak, inayos ang gamit. Lumuwas ng Maynila. Pero paglawas niya ng Maynila, sanay na may gulok, may dalang gulok. Ay yung nasa kayang bus, ay may mga ano pala, hold-upper. Ay may patong pala sa ulo. Ngayon, yung nang hold up eh, na hold up eh yung probinsyanong may dalang gulok. Napagtataga ngayon niya yung ano, yung hold-upper.
Hold-upper.
Aba, ay di dumating ngayon ng pulis. Kung sino daw yung nakapatay sa mga hold-upper. Ay di sinabi ng lalaki, "Ako ho nakapatay." Ay yung pala, may reward sa ulo, binayaran ngayon siya. Ay di pagkabayad sa kanya, yan oh, umuwi niya agad ng probinsya. Dahil kumita na nga eh. Sabi niya, ngayon, nung pag-uwi, nagtataka ngayon ang, "Aba, ba't kaya ika madalis, ang bilis mo, ika naman ika bumalik. Nakailang araw lang sa Maynila eh." Sabi na, "Tatay, ang dali ika ng trabaho sa Maynila. <laughs> Pag ika kayo nakapatay, babayaran na ika kayo." Sabi ng amay, "Sige anak, ako naman ika ang uwi, luluwas ika ng Maynila." Ay di, yung ama ngayon lumuwas ng Maynila, may dalang gulok din. Pagdating, sakay ng bus, pagdating sa Maynila ay pinagtataga agad ng tao. Ay, ang napagtataga niya yung mga inosente.
Nakaw.
Ina, tinanong ngayon ng pulis, "Sino ika nakapatay ika rito?" Sabi nung ama, "Ako ho." "Ilan ika ang napatay mo?" "Eh, ni sana yung 12. Ay, 13. Nakatakbo lang ho isa." Aba, ay di nakulong ngayon yung ama.
Nako ko.
Ngayon, yung nagtataka ang anak. Sabi, "Aba, Hindi na nauwi."
Hindi nabalik. Yawi.
Aba, inay, ang tatay ka, hindi na uwi. Klase regular na.
Regular. Regular pala sa kulungan.
Ano yan?